Laki ng mga butas dito. Yan oh.
Itong bato na to, nagtataka ako tuwing umaga. Nandito po yon. Dito naka, da, naka ano, bakit ito umuurong lagi?
Ah, ganun. Uma, uma-adjust pa tungo dyan.
Oo. Oo, oh, ma-adjust po. So, tingnan mo, malapit na ka doon.
Ah, may nag-uukay ng ginto dyan.
Oo, yun ang inuukay nila. Eh, kasi, may, oo, yun, boss, yung mismo na yun.
Ah, yung parte doon. Oo.
Yun ang ginto, hindi pa nakukuha. May tunnel to, boss, na ano, underground, papuntang simbahan.
Ay. Ah, ganun.
Sa bungad na yun, yun, boss, yung maitim na yan, nakikita mo doon, maitim na yan, sa may kawayan na yun.
Opo, opo.
nineteen twelve pa yan.
nineteen twelve pa itong bahay na ito po.
Oh, yan, boss, yung bato. Yung isa, yung malaki na yan.
Ayan po yung bato.
Diyan nagpunta yung hapon. Yan, boss, yung isa. Tatlo po yung marker na yan. Ito, boss, yung bundok na yan, nandiyan po yung pinaka ng tunnel.
Kung sabi tayo nung hapon na mga pumupunta rito, po babalik sila tayo.
Kasi alam niya na nandito yung, yung ginto. Tuwing ano yan, may nakatayo dito. Dito may nakatayo na yung babae na maganda, nagbabantay. Minsan gumagawa na ng ano, parang ipo-ipo na apo, ap, apoy.
twenty-five tons na ginto yung makukuha mo rito.
Yan, boss, oh, may, may gold naman dito. Ang uh, nakalagay naman dito ay ano,
Ito, makikita nyo. Ah, marami palang nakatanim na ginto sa lupang ito. Okay, so ngayong araw na ito ay uh, nandito tayo ngayon sa Majayjay, Laguna, na kung saan nga ay makikita natin dito ang napakalalaking butas dito sa gilid ng bundok ng Majayjay, Laguna. So mamaya ay papasukin natin itong mga butas na ito kung ito nga ba ay tunnel o kuweba. Eh, so dito pa lang ay uh, makikita nyo na mayroon ng uh, butas dito, no? Ah, napakalalim nito dahil talaga namang madilim yung loob. At dito nga sa loob ay merong tubig, oh. Ayan, oh. Dito makikita nyo napakaraming butas dito. Ayan, hanggang doon sa kabila. Ayan. Nandito ito sa gilid ng uh, bundok. Mamaya pasukin natin yung ibang uh, butas dito para malaman natin kung ano yung meron dito sa loob nito. Ayan, oh. Wow, grabe. Ito, oh. Ah, grabe to, ah. Ayan, oh.
Nandito tayo ngayon sa loob nitong uh, kuweba. So kung makikita ninyo itong uh, loob ay uh, parang uh, man-made siya, no? So hindi siya talagang uh, kuweba at uh, para itong uh, ginawa ng uh, tao. Dahil makikita nyo naman yung uh, pagkaka-style nitong mga bato ay uh, hindi ganito talaga yung uh, itsura ng kuweba. Siguro ito ay uh, uh, tunnel ng uh, gawa pa ng mga Hapon. Ayan, oh. Tapos dito may tubig. Tabi po. Tabi. Napakalinaw po ng tubig. Meron palang bukal sa loob nitong anong ito. Tunnel na ito. Tapos doon sa labas ay kalsada siya. Yan, marami ditong dumadaan. Ito, napakalinaw ng tubig. Ah, sa palagay ko ay uh, pwede itong uh, inumin. Itong uh, tubig na ito dahil napakalinaw niya. Tsaka malamig din yung tubig. Laki ng mga butas dito. Ayan, oh. Tunnel. Wow. Wow. So itong uh, tunnel dito o itong kuweba dito ay hindi naman malalim, no? Uh, hindi siya tagusan dahil uh, maiksi lang. Halos uh, siguro mga uh, twenty meters yung lalim mula doon sa bunganga hanggang dito sa dulo. Kaya lang ay napakarami nitong uh, butas nito. Uh, siguro mayroong mga sampung uh, pirasong butas uh, itong uh, tunnel na ito. Sir, good morning, sir. Sir, anong pangalan niyo, sir?
Melchor Castro, boss.
Mm, Sir, bale nakita ko itong uh, mga butas-butas dito. Ano sir, ito ba ay kuweba o tunnel?
Kuweba ba yung kuweba?
Ah, hindi po siya man-made.
Ay hindi boss, ah, kasi nung unang panahon yan, ay ano boss yan, ay dahil sa mga Kastila, mga Hapon, diyan yata sila nagtago dati. Sila lang nagbutas yan mga ka, ano, mga ka, Hapon, Kastila.
Sir, anong mayroon dyan? Bakit yan ay may...
Yan po ay, ito boss, kaya ginagano nila. May laman po yan, fifteen tons naman na ano, na ginto po.
Wow! Ginto po.
E doon naman sa kabila boss, ayan ay twenty-five tons. Yun ay, yung mga general dati, ay baka doon tinago.
Ah, grabe.
Kasi boss, nung sila ay pumunta dito yung Hapon, ay ukod-ukod na yung Hapon.
Ah.
May van sila, tatlo. Meron silang equipment na dala. Punong-puno yung sasakyan nila. Akala ko kung ilang sila, sabi ilang. Nagpunta sila dulo, yung Hapon, anim sila. Yung babae na asawa ng Hapon, siya umihi. Yung Hapon naman ay pumunta doon sa dulo. Yung kahoy na yan, tinignan yung bato. Tapos may hinugot siya ng buho. Yung pala ay laman ay mapa.
Ah.
Kaya yung Hapon, tinuturo, yung nandun pala yung laman yung yung gold, nandun pala sa, opo, sa may, hindi po, yung Star Apple yun, yung Star Apple.
Yung ginto po, meron dyan. Yung sa parte po dyan. Ah, doon. Hmm.
Nandun po, pwede natin puntahan mamaya yung hinuhukay nila.
Mamaya po pwede natin puntahan.
Oo, boss, pwede, pwede natin puntahan.
Oh, okay, sige, sige.
Kasi may fifteen feet na na lalim. Makikita na po yung bukana. Eh, sila ay natatakot kasi malakas ang tubig. Baka sila ay maanod, hindi na makuha doon sa lalim. Pwede nang buksan yung, ano boss, yung pintuan. Baka hindi sila makalabas na. Kasi malaki, malaki yung tubig doon eh. Kaya ano, kaya kulang kasi ng equipment nila na palang walang generator.
Ah.
Eh, mano-mano lang sila nung kaya naghukay.
Ibig sabihin po pala, marami nang nagpupunta mga Hapon dito.
Ah, meron na boss. Pangatlo na yung hapon na yun. Pangatlo na.
Eh, ibig sabihin, yung mga galing pa siguro mga Japan, ano po?
Oo, oh, mga galing ibang bansa talaga. Eh, tingnan mo boss, hindi man pupunta rito kung ano, gusto nila na pumunta rito.
Oo nga.
Eh, nakita, may mapa sila dala.
Talagang alam pa nila yung mga mga pinagtaguan.
Oo, alam nila kung ano. Oo, oh, pinagtaguan nila. Baka yan boss, eh, tinago yung pinaka-general dati.
Yan.
Doon sa kuweba na yun.
Oh, yung kay Yamashita.
Oo, ganun boss yun. Doon alam ko.
Eh, sir, mamaya punta natin ano, para mas makita natin.
Oo.
Ayan, ah, so ngayon ay sasamahan ako ni uh, tatay para ito tayo doon sa kuweba. At uh, mamaya ititingnan na rin natin yung sinasabing tag, pinagtaguan na nakadeposito na twenty-five tons na ginto.
Opo, pa po.
Okay, dito muna tayo sa kuweba.
Kasi al alam nila na nadidikit na boss eh.
Dito pa lang sa bungad ay makikita nyo talagang uh, napakalaki ng mga butas dito. At sinasabi nga ito ay uh, kuweba. Bali ilang taon na kayo sir nakatira dito sa lugar na ito?
Ay, ako po si forty-seven years na dito.
Ah, matagal na din.
Oo. Nung dumating ako dito, eh, ganyan na po to.
Ah, ganyan ito po.
Oo. Ito boss, dati, itong bato na to, nagtataka ako tuwing umaga, ay sinisilip ko. Nandito po yon. Dito naka, da, naka, ano, bakit ito umuurong lagi?
Ah, ganun. Uma, uma-adjust pa tungo dyan.
Oo. Oo, oh, ma-adjust boss. Tignan mo, malapit na ka doon. Nandito yan dati yan.
Oh, dito po dati, nandito talaga.
Oo, nandito po siyan.
Tapos,
Tuwing ano yan, umuusad yan. Minsan oh, pinagbabasyan ko itong bato na nilagay ko. Yan.
yun po,
Kalalagay ko lang kanina yan. Bukas naman yan. Makikita mo, makabante ka, dahan-dahan lang siya.
umaabante. Ah, grabe pala to, para mahiwaga itong bato na ito, ano?
Oo. Oo. Ito lang boss yung ano, yun po yung inuukay ng ginto.
Ah, may nag-uukay ng ginto dyan.
Oo, yun ang inuukay nila. Eh kasi, oo, yun boss, yung mismo na yun.
Ah, yung parte doon. Oh.
Yun ang ginto, hindi pa nakukuha. Nandyan po yung ginto pa.
Paano sir nasabi na may ginto na nakabaon dyan?
Oo. Saka ito boss, yung kuweba na to, hindi ko lang alam kung saan yung butas na tunnel to, papuntang simbahan. May tunnel to boss na ano, underground, papuntang simbahan.
Ah, di. Ah, ganun.
Oo. Kasi nung sila, yung mga, mga pare, pag nandito sila, akala nila eh, nakasakay na, doon pala duman sa tunnel. May tunnel doon papuntang simbahan.
Yung pong simbahan mula rito, mga gaano kalayo? Mga ilang kilometro?
Ay siguro po, pag dito, mag-start ka, kung nakamotor ka, mga three minutes o oh, three minutes, o ganun.
Ah, mga three minutes. Pero mahaba talaga yun.
Oo ba?
Mm, three minutes na takbo. O, underground pala to.
Oh, ang, ang, ang ganda ng pagkaukit nila, boss, oh. Oh.
Ibig sabihin, talagang kuweba, hindi ito man-made na gawa talaga ng tao.
Oh, okay ba talaga, boss, na ano, may talaga.
Oh.
Yan ang ano, kasi mga Kastila sa lagi, siguro dito sila nag-ano nung panahon noon, nag-aabang dyan. Doon din sa, sa bungad na yun, yung boss nung maitim na yan, nakikita mo doon maitim na yan sa may kawayan na yun.
Opo, opo.
Doon sa malayo yun, nakikita yung tinuturo ko doon.
Ah. Opo.
Yung may kuweba rin doon, boss. Pero nat nat natabunan rin yun.
Ah, kuweba din yun. Hmm.
Oo. Natabunan rin. Ito lang yung pagtataka ko. Gusto ko nga basagin ito, boss eh.
Grabe. Bak bakit po?
Eh, baka ito, boss, pag kasi nandito dati, kasi karamihan kasi ng ano, boss, nung nandun pa ako sa La Union, May binasag dyan tungkol pa kay ano, kay Ramos dati.
Ah. Opo.
Binasag yung bato na pinag pinag-aanuan mga bata, pinagpapatungan. Binasag ni Ramos, nakakuha ng mga silver sa loob ng bato.
Ah. So ngayon, iniisip nyo tayo, baka meron ito ano?
Saka ito, boss, oh, itong araw na to, saka ayan, makita mo yung araw na yan, yun po yung tinuturo. Yan, kunwari yung ganyan. Tapos ito, sign naman to, boss, nakasign to. Yung papunta doon, doon naman sa kabila. Kaya nag-ano sa, yung bato dyan na nakakabit dyan, may kabato rin dyan.
May mga,
May araw rin yan.
may mga palatandaan nila.
Oo, para na, para tandaan nila. Doon naman sa batong malaki, boss, may nakagalagay, well. Tapos ang tatak ay hapon.
Ah, yun. Makikita natin na tayo.
Oo.
Makikita mo sa akin kung anong uh,
Pero wala na yung tatak, boss, na burana.
nabura. Pero makikita pa rin kahit konti.
Oo. Di ba, makikita naman yung ano doon, boss, yung bato nila.
So ngayon ay uh, pupuntahan namin yung sinasabi ni tatay na may nakadeposito na twenty-five tons na ginto. Ito, ano itong sinasabi nyo na matagal na itong bahay na ito?
Ito po eh, ano boss, eh, ano, nineteen twelve pa yan.
nineteen twelve pa itong bahay na ito po.
Oh.
Ah, grabing napakatagal na pala nito.
Nan, oh, nandyan ang guhit. Yan ang pinag-shootingan pa rin nung nung nung, nung binata pa si Roro.
Ah, ano pong ah, dati po nung nineteen twelve, ano po ba ito? Bahay o ano?
Bahay mo siyan, may bubong pa rin dati.
Kilala niyo pa kaya sir kung <laughs> sino may-ari niyan?
Terso po ang may-ari.
Ah, Terso, Pilipino po.
Opo, pero patay na.
Ah.
Bali, nagsalin-salin ng may-ari na yan.
Oh, ayan mga guys, oh, no? So napakatagal na pala nitong building na ito.
Oo.
Ah, bale yung mga ilang, oh, napakatibay ng mga pagkakabuhos.
Magandang uh, buhos yan eh, naka ano eh. Diba?
Kita nyo naman hanggang doon sa ibabaw, talagang nakatayo pa rin.
Mm. Mm.
Ayan, ah, pupunta tayo doon sa sinasabing ah, deposito ng ah, ginto.
Boss, sapatos mo. Ito, tabi ka lang dito. Yan boss yung bato. Yung isa, yung malaki na yan.
Ayan po yung bato.
Diyan nagpunta yung hapon.
Hmm.
Kasi may may araw doon, boss. Doon tinuto, doon tinuturo niyo yung hapon.
Ah, doon tinuturo yung ano, yung yung nakuhang yung nakuha sa bato.
Oh, ito yung yung hinuhukayan ngayon dito, boss. Oh.
Napakaswerte po pala ng makakabili nito.
Oh, boss, kung may, may, may makakabili, swerte ito makakabili.
Bakit po hindi tayo hinuhukay ninyo para masulo na ninyo?
Hindi, hindi. Hindi, inu nagpapaukay na ako, boss, eh kulang lang ako ng ano, finance, uh, financer.
Ah, kailangan ng gamit.
Oo, kailan ng ano, eh alos naman yung tatlo yung nag-ano, eh seven hundred ang isang araw nila.
Ah.
Eh nakulangan lang ako, boss eh.
Mga anong lalim po tansya nyo yung pagkakabao ng ginto dito?
Yan, boss, yung isa.
Tatlo po yung marker na yan. Yung, yung, yung bato na malaki.
Ah, may marker dito.
Yung pangatlo naman, ito na yun.
Ay, yung pangatlo.
Oo, ito na yun. Ito na yung tinuturo nila. Lahat ng marker niyan, kasama yun. Yun ang unang marker nila.
So ngayon po, sino po ang may-ari nito lupa na ito?
Yun po yung nakaupo doon.
Ay, yung naka, yung si tatay yung kanina doon.
Oo. Yun si ano, uh, si, oh, binibinta lang po ito, boss.
Tapos binibinta na nga itong lupa na ito.
Kung may, may willing boss, kahit ako na magsasabi, pag may twenty-five million kayo, dati thirty-six million to.
Magkano po kaya? Opo. Mm-hmm.
Ngayon, binabaan ng boss ko to. Pwedeng, kung may twenty-five M, willing na sila, titignan nila, pwede na lang, ano, ibibigay na namin twenty-five M.
It, ito pong lupa na ito.
Opo, kasi ano to ah, kulang-kulang two hectares, hanggang doon pa sa dulo.
Ah.
Kasama yung running water na yun.
Mm-hmm.
Hanggang doon sa may tulay na yun.
Tapos yung kung sakali talagang may ginto dito, ay di sa kanila na po, doon sa makakabili.
Uy!
Itong uh, ginto dito.
O, o boss, kung yung ano na, siyempre nabili, nabili na nila, edi sila na nang magkakaroon ng ano po, ng pera.
Opo.
Eh kung pwede naman sasabihin, kung kayo eh magkano, edi magbigay naman kahit papano sa amin.
Oh, kanila na talaga. Ayan, oo.
Kasi tinuturo namin kung saan yung ano.
Pero,
Ito boss yung ano, yung hinukay nila.
ah, sino pong naghukay dito tay?
Yung kasamahan ko boss.
Ah, hinuhukay ito. Ba bakit po?
Oo. Pero malalim na yung boss yan. Ito boss yung bundok na yan, nandyan po yung pinaka ng tunnel sa loob na yan.
Ah, ito.
Nandun po yung tunnel.
Ah, may tunnel doon.
Yung, oo po, kasi bundok na po yan ha. Bundok yan.
Mm-mm.
Yun ang talaga tinuturo. Yung bato na nandyan sa ano, ito yung tinuturo.
Ah, tapos dito tinuturo ng bato.
Oh boss, kasi dinetek namin yan, anim na yung nagdetek yan, dito talaga yung ikot-ikot ng ano, yung pinakapinto.
Ah. Mm-mm.
Bago maano.
Yung pala yun.
Kasi itong ano boss, itong buhangin, ang ano, yung lumang ano, hindi simento na puro. Parang ano lang, parang madali lang ano, yung naukay dito.
Parang malambot lang siya.
Oh, malambot siya lang siya, boss.
Para kung hukain, hindi mahirap.
Kung ukay nila, hindi matigas.
Okay. Oo.
Oh, yan boss, ang ano na.
Ayan na nga, no?
Malalim na yung boss yan eh.
Parang yan na yung...
Oh, yan, yan lang yung ano boss ng ano na dyan.
Oo.
Kaya parang tabon lang ano.
Ito, ano? Ito yung ano.
Oh, yan na boss yung ano na.
Bakit nga may ganitong bato, ano? Hindi graba.
Oh, hindi graba boss.
Ay, hindi graba to.
Oh, hindi graba boss yan. Ano lang siya lang talagang tinabon lang na ano.
Ah. Bak tapos may tubo, sir.
Eh, pagmamadali lang siguro mga pon.
May tubo, sir, no? Bakit kaya?
Hindi boss, eh, tubo ko naman sa tubig yan.
Ah, sa tubig.
Oh, may, sa bukal yan boss ah. Sa bukal.
Malalim na pala itong butas na ito.
Ah, malalim na boss to.
Hindi pa rin maabot yung sinasabing uh, nadidetect na ginto dito sa butas na ito.
Oo.
So sabi nga ni tatay, positive dito dahil uh, in-scanner nila
Pero, oh,
ng uh, scanner sa ginto ay uh, dito daw malakas yung detector.
dito. Yung detect ng detector.
Hmm.
Dami, anim na yung nagdetektor. Wala, wala nang ano, wala nang pinuntahan. Dito talaga yung detect.
Ah.
Paiba-iba yung kinuha ko na detector. Dito talaga tinuturo.
Eh, ano pong sabi tayo nung hapon na mga pumupunta rito?
Eh, kasi sabi nila boss, yung nga po na pumunta dito, sabi sa akin, babalik sila sa, kung di January, February hanggang March. Kaya nga dapat mabili na, maano na ito, maunaan na makuha. Kaya ako pinaukay muna bago dumating yung hapon.
Bakit daw po babalik sila tayo?
Kasi alam niya na nandito yung, yung ginto. Kasi boss dito, kasi tuwing ano yan, may nakatayo dito. Dito may nakatayo na yung babae na maganda, nagbabantay.
Parang uh, parang diwata.
Oh, tapos pag uh, oh, pag pumunta ko dito madaling araw, nakita ko lumalapit ako eh. Minsan gumagawa na ng ano, parang ipo-ipo na apo, ap, apoy. Sintimyo, yung ano.
Ah, Santel mo.
Oh, santil mo.
Opo.
Yun, laging nagano diyan ah. Minsan umikot-ikot lang diyan.
Ah, ibig sabihin.
Yan na, nakatayo diyan, boss ah.
Ah, dito tumatayo yung babae.
Oh, diyan tumatayo. Tapos oh, lagi boss.
Ano po yung palagi nagpapakita o hindi naman?
Minsan doon sa may ano yun. Mayroon rin dito, boss. Papakita ko rin yung inukay namin dito, pero mayroon rin doon.
Sige po. Ano mga idol, no? So, hindi itong lupang ito ay binibenta daw.
Oh. Oh, yan boss, uh, running water na yun.
Ah, okay.
Yan. May bat may bato rin dyan na ano boss, yung bato na malaki doon.
Binibi. May palatandaan din po.
O parang pukpukin mo, iba ang tunog yung bato. Parang siya ay gustong mabasag.
Ah.
Yun, yun, yung malaki na yung boss yun.
Ibig sabihin ay parang walang laman yung loob na ma maluwag.
Oo.
Parang ganon.
Oh, boss.
Ayan, doon sa mga mayayaman dyan na willing bumili ng twenty-five million pesos, itong lupa na ito ay uh, pwede nyo na daw mabili.
Oh.
Dahil uh, pinaniniwalaan nga na maraming uh, nakatanim na ginto dito sa lugar ng lupa na ito.
sixteen thousand. Oh. Yan boss, yung bato na yan. Yan ang palatandaan nila.
Ayan, yung isa pang bato na malaki, sinasabing uh, palatandaan pa rin para malaman o hindi makalimutan kung nasaan parte nakatanim yung mga ginto dito.
Oh. Yan, palatandaan nila, boss. Oh. Oh.
Napakaswerte ng mga kabili dahil kung talagang mayroong nakatanim na ginto rito ay talagang jackpot ka dahil uh, twenty-five tons na ginto yung makukuha mo rito.
twenty-five tons saka fifteen tons yung kabila.
Tapos sa kabila daw, doon sa unang pinakita natin, fifteen tons naman daw ng ginto yung nakatanim doon.
Oh. Dito, boss. Yan, boss, oh. May, may gold naman dito.
Ah, may ginto pa rin po dito.
Oh, may ginto rito, boss. Ang uh, nakalagay naman dito ay ano, seven tons.
Ah, okay.
Eh, yan, in, may hukay na yan, pero natakot lang yung ano. Kaya binakuran ko yan.
Hmm.
Parang di malaman yung ano.
Ah, oo, oo nga.
Ayan boss, may okay na yan. Kasi dito tinuturo. Bago to, nung ano, yun, ng malaki.
Hmm.
Kasi di, di, dito boss, daan dati, daan dati.
Para po may mga, ba't may mga riprap po yung ano, ano, yung gilid ng bundok, no?
Ay, may, meron ng ano kasi boss dati, yung amo ko, ginawa ng ano tong resort. Dati resort na, ano yan, recraft na yan, may, may hagdan na yan boss yan, ha? Hagdan na lahat, hanggang doon. Sa palibot na yan, may hagdan na yan.
Okay.
May payong-payong na yung boss yan, dati. Kasi nagkakahoy na.
Ah.
Kaya medyo ano na.
Ay ngayon, nawala na.
O boss, pero pag malinisan yan, kitang-kita yung riprap dyan.
Mm-mm. Ay, saan po kayo nakatira tay? Sa bahay na yung luma.
Yung boss, sa bahay na luma. Ay.
So, yun, no? Ito, makikita nyo. Ah, marami palang nakatanim na ginto sa lupang ito.